Okay, tara't pag-usapan natin ang isang napakalaking iskandalo na yumanig sa bansa kamakailan lang. Ito yung kwento tungkol sa mga proyektong infrastruktura, mga dapat sanang kalsada, tulay, at flood control walls na binayaran na ng gobyerno, pero parang multo, bigla na lang naglaho.
Imagine niyo to, may isang river wall project daw sa Bulacan. Ang halaga, mahigit 55 million pesos. At sa opisyal na report nakalagay 100% completed. Ganda pakinggan, di ba? Pero heto yung catch. Nung pinuntahan yung lugar, walang pader, walang kahit anong construction, wala. So, paano nangyari yon? Yan yung aalamin natin ngayon.
Siyempre, ang unang tanong sa isip natin, paano nagiging posible ang ganitong klaseng panloloko? Para maintindihan natin, kailangan nating silipin yung sistema sa likod nito.
Okay, ang tawag sa ganitong kalokohan ay ghost project. At para mas simple, ganito yan. Kunwari, nagbayad ka sa isang contractor para ayusin yung kusina mo, di ba? Binigyan ka niya ng resibo, tapos sabi, "Ma'am, sir, okay na po, tapos na." Pero pag uwi mo, wala. Walang nagbago sa kusina mo. Ganong-ganon ang nangyayari dito. Yung pera ng bayan, kinuha na, pero yung proyekto, naging multo.
Teka, importante ring malaman na may kaibahan to sa isa pang klase ng korupsyon, yung tinatawag na substandard projects. Sa ghost project kasi, simple lang, wala talagang itinayong proyekto, zero. As in, sa papel lang siya nag exist. Sa substandard naman, meron. May makikita kang tulay o kalsada, pero grabe, ang pangit ng pagkakagawa. Tipid na tipid sa materyales para mas malaki ang kita. So, pareha silang pandadaraan, pero magkaiba ng style.
So alam na natin kung paano yung sistema. Ang sunod na tanong, sino? Sino-sino ba yung mga sinasabing nasa likod ng malawakang network na to?
Based sa mga lumabas na sinumpaang salaysay, parang isang malaking network talaga to. May tatlong grupo ng mga key players daw. Una, syempre, yung mga contractor. Diyan lumabas yung pangalan ng mag-asawang Discaya. Pangalawa, kailangan may tagaloob, mga opisyal at staff mismo ng DPWH na di umano'y humihingi ng kickback. At pangatlo, at dito nagiging mas komplikadong kwento, ilang matataas na politiko na pinangalanan din sa mga testimonya.
At ano yung nagpapatakbo sa buong sistema? Ang tawag dyan ay kickback scheme. Ang system niyan, para makuha ng isang contractor ang proyekto, kailangan niyang magbigay ng porsyento sa isang opisyal. At hindi ito basta-basta ha. Minsan, umaabot ng 10 to 25% ng buong halaga ng kontrata. Yan yung kapalit para masigurong sa kanila mapupunta ang deal. Basically, yan yung langis na nagpapatakbo sa buong makina ng korupsyon.
Ngayon, pag-usapan natin yung pera. Kasi dito talaga natin makikita kung gaano kalawak yung problema. Hindi lang ito tungkol sa iisang 55 million peso project. Naku, mas malaki pa dyan.
Simulan natin sa big picture. Mula 2022 hanggang 2025, naglaan ang gobyerno ng 545 billion. Uulitin ko ha, 545 bilyong piso. Para yan sa halos 10,000 flood control projects sa buong bansa. Yung mga proyektong dapat sana ay magliligtas sa atin mula sa baha. Grabe yung halaga, di ba? Pero ang tanong, saan napunta yan?
At dito na talaga nagiging kahina-hinala yung sitwasyon. Isipin nyo, sa libu-libong kontraktor sa buong Pilipinas, sa tingin nyo ilan ang nakakuha ng malaking tipak ng 545 billion na yan? Hulaan nyo, 500, 100? Hindi. Ang sagot, 15. 1-5, 15 kumpanya lang daw ang halos kumopo sa mga pinakamalalaking kontrata.
So, 15 kumpanya, gaano kalaki ang nakuha nila? Mula sa 545 bilyong budget, ready na ba kayo? Tinatayang 100 bilyong piso, 100 billion, napunta lang sa 15 yon. Halos 1/5 o 20% ng buong pondo para sa flood control nasa iilang kamay lang. Yan yung tinatawag na isang higanteng red flag.
At kung i-zoom in pa natin lalo, mas lalong nakakalula. Naaalala niyo pa yung pamilya Discaya na nabanggit natin kanina? Sila pa lang, yung mga kumpanyang iniugnay sa kanila, ay nakakuha na raw ng mga kontratang nagkakahalaga ng 30 bilyong piso, P30 billion, sa loob lang ng 3 taon. Ang hirap imagine ng ganyang kalaking pera.
Okay, so sa harap ng lahat ng mga nakakagulat na numerong yan at mga testimonya, ano na ang ginagawa ngayon? Ano ang naging tugon ng gobyerno? Alamin natin. Sa ngayon, may tatlong pangunahing aksyon na isinasagawa. Una, nag-iimbestiga na ang Senado sa pangunguna ng Blue Ribbon Committee, nagpapatawag na sila ng mga hearings. Pangalawa, yung Commission on Audit o COA, naghahanda na raw magsampa ng opisyal na kaso laban sa at least tatlong kontraktor. At pangatlo, ang DPWH mismo nangakong ipapabid nila ulit yung mga ghost project at, ito ang importante, papatawan daw ng lifetime ban yung mga mapapatunayan nagkasala. So isa itong kwento na aabangan pa natin ang mga susunod na kabanata. At para tapusin ang usapan natin, iiwan ko kayo ng isang mahalagang tanong. Kapag ang bilyon-bilyong piso na para sana sa ating kaligtasan, sa mga kalsada, tulay at flood control ay basta na lang nagiging multo, ano ba talaga ang nawawala? Hindi lang pera, di ba? Ang ninanakaw sa atin ay ang kaligtasan ng ating mga pamilya, ang pag-unlad ng ating mga communities, at ang tiwala natin sa sistema. At yun ang tunay na kabayaran ng mga proyektong multo.